Ang lalaking mukhang pulubi ay pumasok sa kwarto ng isang mayamang matandang ginang. Tingin mo, matangkad at may itsura siya. At gusto niyang magpatulong na kumuha ng ilang pribadong larawan sa barko. Babayaran ka niya ng 50 na milyong piso. Ang pulubi ay hindi bobo. Hindi siya naniniwala na may ganoong kabutihang loob sa mundo. Naguluhan siya at umalis ng kwarto. Ngunit may mga tao sa labas na nag-iinspeksyon ng mga tiket. Maaari lang akong pumasok muli. Ang nagbabantay ng tiket ay pumasok din. Pinili ng may-ari ng tindahan na tulungan akong bumili ng tiket ng tren. Nang makita ito ng pulubing lalaki, sumang-ayon siyang kunan ako ng litrato para ipakita sa kanya. Ngunit alam niyang mahirap makuha ang tulong ng may-ari ng tindahan ngayon. Nagbigay siya ng isang kahilingan. Hinahanap ko ang nawawalang anak niyang babae. Dahil kakaalis lang niya mula sa kulungan. Wala na siyang kontak sa asawa at anak na babae. Pumayag din si Fu na tuparin ang kahilingan ni AH. Nag-iwan siya ng mensahe para sa anak sa telepono. Tapos ibinigay ni Fu sa kanya ang isang kamera. Inabot ito ni Ansi. At nang magpapaliwanag sana, hindi niya inasahan na bihasa siya sa paggamit ng kamera. Kaya pala ang pribadong larawan na sinasabi ng mayamang babae ay ang pagpapavideo sa kanya ng isang tao sa ibang silid, na may isang malaking artista roon na palihim na nagsusugal. Si Chris Wo ang pangalan niya. At ang mayamang babaeng ito ay si Sohan, ang editor-in-chief ng pinakamalaking pahayagan sa South Korea. Ang taong kumakain ng pera na ito ay si Shizu. Dati ay ang pinakamahusay na paparazzi. Dahil hindi pa niya nakuhanan ng litrato ang isang artista ang kanyang trabaho, mas maganda pa ang mga aktibidad ng malalaking mga bituin. Ngunit dito, may dalawang bodyguard. Ang mga batayang gwardya ay pansamantalang nagmamasid sa labas. 2 oras na ang lumipas. Si Sohan ay nag-aalala. Tinatanong niya kung bakit hindi pa siya kumikilos. Ang barkong pandigma na ito ay umikot ng dalawang beses sa buong Korea. Sinabi niyang maghintay siya ng tamang pagkakataon. Dahil binabantayan niya sa kwarto ni NGNHI Fam. Bawat kalahating oras, binubuksan niya ang bintana. Ang pattern ay natukoy na. Sinabi niya kay Sohan, "Bukas, siguradong may larawan siyang ibibigay sa'yo." Pagkatapos niyang sabihin ito, pumunta siya sa pintuan ng karwahe. Sinubukan ni Thatch Thursday na buksan ang pinto. Mula dito, pumakyat siya sa bubong ng karwahe. Si NGNHI Fam ay wala pang kaalam-alam at masayang nasa loob pa rin ng silid. Siya mismo ay naging target na. Kung sakaling may makalat na litrato sa internet, tapos na ang kanyang karera. Ngunit napansin ng bodyguard na may mali, kaya lumabas siya para tingnan. Nakita niyang bukas ang pinto, kaya umakyat sila para tingnan. At sa oras na iyon ay nakarating na si Shizu sa sasakyan ng target. Ipinapalupot niya ang lubad sa kanyang katawan. Tapos umakyat siya papunta sa bintana. Si Sohan ay nag-aalala habang naghihintay. Bigla niyang nakita siyang nakasabit sa labas. Doon lang siya nakapag-isip, mukhang ang taong hindi niya sinasadyang nakuha ay hindi pala ordinaryo. Sa puntong iyon, bumukas ang bintana ng kwarto ni NJNHI Fam. Kuha mo ng sunod-sunod, malinaw at malaki. Bigla na lang tumawag ang bodyguard niya. Sinabing may nagbe-video sa labas. Nakita ng lahat na may nakahiga sa bubong ng barko. Nagsipagtago silang lahat. Patay na ako.
Sabi ni Wu Yifan sa bodyguard niya, ano man ang mangyari, kailangan mong dalhin ang kamera dito sa akin. Ang mga bodyguard ay iniangat ito sa bubong ng sasakyan. Ninais nilang nakawin ang kamera mo. Pero ito na lang ang pagkakataon mong makita ang anak. Paano mo ito basta-basta bibitawan? Nag-aagawan sila para sa kamera. Halos mahulog na si A. Thursday. Buti na lang at nahawakan ng bodyguard ang scarf. Pero gusto ni A. Thursday na tanggalin yon. Ikinagulat ng bodyguard. Bahala na kung sino ang mamamatay. Bakit gusto niyang mamatay ngayon? Nako, masisiraan ako ng bait. Si A. Thursday ang unang tumalon, at nakita rin ito ni Sohan na dumaan. Si A. Thursday ay nahulog sa dagat, kaya pala, ang tren ay nasa tulay noon. Nakipag-ugnayan si Sohan sa mga tauhan niya, isinabi niya ang lokasyon. Iniutos niya sa mga tauhan niya na hanapin siya rito. Kahit anong mangyari ay dapat nilang mahanap siya at ang kamera. Maya-maya lang, dalawang mangingisda sa dagat ang nakakita ng isang bangkay na lumulutang. Si A. Thursday pala yon. Dinala ka nila sa lokal na ospital. Agad na dinala ka sa emergency. Pagkatapos mong malampasan ang panganib, natagpuan ng direktor ang iyong wallet at napag-alaman na wala itong kahit isang sentimo. Tanging isang ID at isang business card lang. Ang business card ay kay Sohan. Ibinigay sa iyo yon kahapon bago ka magtrabaho. Gusto ng direktor na ibalik ang pera para sa gamot. Nakipag-ugnayan siya sa mga impormasyon sa itaas. Pero tinawagan siya sa opisina ni Sohan. Dahil hindi pa siya nakara-rating sa trabaho. Dumating na si Nifam. Pinapasok pa siya ng receptionist dahil fan siya ni Nifam. Alam niyang ang nangyari kagabi ay siguradong gawa ni Sohan. Kaya gusto niyang makipag-usap ng kaunti, gamitin ang pera para bilhin ang mga litrato na iyon. Biglang tumawag ang ospital. Tinanong kung kilala niya si Han Thursday at humingi ng bayad para sa mga gamot. Narinig ni Nifam ang kwentong iyon mula sa receptionist. Agad na naalala niya at nagmadaling pumunta sa ospital na iyon. Kaming lahat kami, naghahanap ng A Thursday. Pagkatapos matanggap ang balita, pumunta kami sa ospital. Ilang sandali lang, dumating na si Sohan sa opisina. Nandito si Nifam. Tinatanong ang receptionist, sino ang pumasok dito? Ako. Palayasin na ang babaeng ito. Hindi pa naiintindihan ang nangyaring ito, kung bakit siya tinanggal ng walang dahilan. Pumasok si Sohan kasama ang kanyang assistant. Nagkunwaring may hawak na larawan sa kamay. Ngunit alam ni Nifam na nagkukunwari siya. Sinabihan ng assistant sa labas ang isa pang babae. Tanungin kung may sinabi pa siya tungkol sa kanya. May kinalaman ba ito sa kumpanya? ND ngayon lang niya naalala. Kanina may tumawag sa telepono, pero ang papel na may address, wala na, nawala, hindi na makita. Ngayon sa ospital, nagising na rin si A Thursday. Biglang dumating ang ilang sasakyan. Pagtingin sa baba, nakita ko ang mga bodyguard ni Nifam na dumating na. Ang mga taong ito ay naghahanap daw sa taong kara-rating lang dito. Iniisip ng doktor na mga tauhan sila ni Sohan. Pinagbabayad muna nila ng hospital bill dahil wala nga pala siyang health insurance. Umabot na sa milyon ng kabuoang gastusin. Tiningnan ng bodyguard ang wallet at sabi, wala pala akong dalang pera. Pera. Mukha. Dumaan kami para magbisita tapos umalis agad. Nga.
Dito, mayroong card swipe. Kahit na hindi mo nais, hindi mo kailangang ilabas ang card. Hatiin mo ito. Pagkatapos mabilis kaming pumunta sa kwarto ni A Thursday. Pero alam na niya. Nalaman ni A Thursday kaya tumakas na. Naghahanda ng tumalon. Habang tumatakbo pababa, nakasalubong niya yung mga taong yon. Hinabol siya ng buong grupo. Tumakas siya papasok sa equipment room. Sa kumpanya, sa oras na ito, nakatanggap ng impormasyon ng assistant mula sa receptionist. Alam na ang A Thursday ay nasa ospital. Mabilis na tumawag pabalik sa ospital. Sinabi ng direktor na hindi ba't dumating na ang tao niya kanina. Nalaman ng assistant, tapos na. Nagmamadaling i-report ito sa boss. Nalaman ni Sohan. Nagdesisyon na i-report sa pulis. Sinabi na may nagpicture ng pagsusugal ng star. Ngayon, nagpapadala siya ng mga tao para takpan ang mga lead. Nagpapalakas ito kay NHI Fam. Kaya agad siyang nakipag-ugnayan sa mga tao. Sinabi sa kanila na mag-ingat dahil malapit na ang mga pulis. At mabilis na dumating ang mga pulis sa ospital. Ngunit pagkatapos noon, nakita nilang abala sila sa pag-aalaga sa mga pasyente. Sinabi ni A Thursday sa kanila na naghatid na ng pekeng balita ang kabilang panig. Kaya napilitan ng mga pulis na umalis. Nagtataka, nagdesisyon si A Thursday na makipagtulungan kay NHI Fam. Nagbenta siya ng kamera sa kanila, at pagkatapos niyang mahuli, nandito si Sohan. Tinutukso siya ni NHI Fam. Tama, may pera, pwede ring bumili ng pera. Kasama na ang aso niya na sumunod sa akin. Pagkatapos niyang magsalita, agad siyang umalis. Pagkaalis mula sa kumpanya, bumalik si NHI Fam para suriin ang mga litrato na bagong bili. Siguraduhin walang naiwan sa katawan niya. Hinuberan siya ng mga damit at binuhusan siya ng tubig. Nais nilang makita kung may marka kang natira. Ngunit nakita ni NHI Fam na may tape sa likod mo. Sinabi niyang buksan ito at tingnan kung may marka. At nang makumpirma na wala, tsaka nila ibinigay ang bayad at pinakawalan ka. Samantalang sa kumpanya ni Sohan, marami pang kalaban ang patuloy na nagtatawa sa kanya dahil hanggang ngayon, hindi pa siya natatalo. Ngayon, pinayagan niyang maglaro siya sa isang galit. Nag-uusap-usap ang buong kumpanya. Nang pumasok si A Thursday, hinihintay niyang tumayo si A sa harap ng lahat. Ano ang mangyayari pagkatapos nito? Abangan ng part 2.